Ito, sa usaping uh, legal natin ngayong uh, araw, pinapatanggal ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P sa mga e-wallets ang lahat ng link sa online gambling sa kani-kanilang mga app. Ito ay matapos ang hearing ng uh, Senate Committee on Games and Amusements itong Huwebes para pag-usapan ang panukalang i-ban ang online gambling sa bansa. Meron hanggang uh, ngayong araw, Agosto labing-sais, ang mga e-wallet para tanggalin ang mga link na ito. Kaya naman sa ating uh, tanong sa bayan ngayong uh, Sabado, August sixteen, twenty twenty-five, pabor ka ba na i-ban ang online gambling sa bansa? Ayan ho, ulitin ho la- uh, lamang ho natin ha. Pabor ka ba na i-ban ang online gambling sa bansa? Mag-text sa inyong opinion sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o mag-comment sa ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Para pag-usapan ang usapin yan, makakausap natin si Senator Win Gatchalian, ang chairman ng Committee on Finance. Good morning, uh, Senator Gatchalian. Welcome back sa Usaping Legal. Attorney Danny Galang po, kayo ay uh, napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din ho sa P T V.
Good morning, Attorney Danny. Good morning sa ating mga tagapakinig. Magandang umaga.
Sir, ito ho, ngayon po yung deadline na ibinigay ng B S P sa mga e-wallets na i-unlink ang kanilang mga apps sa mga online gambling sites. Sa tingin nyo po ba magiging epektibo ito para ma-regulate ang uh, online gambling sa bansa?
Eh, uh, malaking bagay ito, no? Dahil uh, marami sa ating mga kababayan, mga constituents natin, na papasok dito sa online gambling dahil sa GCash. Dahil napakadali na tumaya sa loob ng GCash app. Ito yung tinatawag na in-app. Kaya kung pupunta ka sa GLife, makikita mo doon games, pwede ka nang tumaya kaagad. Kaya ngayon na hindi na pwede itong in-app na feature or in-app capability, uh, tingin ko makakatulong to sa pagbawas ng mga uh, taong uh, papasok sa online gambling, lalo na yung mga ordinaryo nating mga kababayan. Pero hindi pa kami uh, kontento dito dahil uh, hindi naman completely na delink o na unlink yung app. Uh, pag pupunta ka sa mga online gambling website, sa, sa computer or sa app, pwede mo pa rin i-link yung e-wallet mo tsaka yung savings account mo. Yun ang ayaw naming mangyari. At sinasabi namin sa B S P na tanggalin yung link na yun dahil uh, pwede pa rin gamitin ang GCash sa pagtataya uh, sa loob ng online gambling app.
All, all right, Senator. So, uh, tinanggal lamang ho yung uh, physical uh, feature na nagli-link, no? Pero tayo, yung uh, mga consumers, ho, pwede pa rin natin gamitin yung mga GCash at e-wallets ho natin doon sa pagbabayad sa mga online gambling sites. Ganun po ba?
Tama, tama. So bahagya lang itong uh, natanggal, no? Isang feature lang, pero pwede, pero nakalink pa rin. Kaya gusto namin talagang wala ng link, no, para hindi na talaga pwedeng magamit yung GCash sa pagtataya.
Sir, ito na pag-usapan po nung Huwebes, no, ang ilan sa mga social ills ng uh, online gambling, gaya ho ng pagkakabaon sa utang, eto may nag-suicide daw ho, broken families at iba pa. Sa tingin niyo ho ba, sir, kailangan po ba talaga ng uh, total ban sa online uh, gambling sa bansa?
Dapat pag-aralan mabuti kung kayang i-total ban, no? Dahil ito ay question technological. So, ibig sabihin, meron ba talagang technology na pwedeng i-ban ang uh, uh, online gambling? Dahil kung ibaban natin tapos mag-underground lang sila, uh, wala rin mangyayari, no? Pupunta lang sila, pata- mag-ooperate lang sila patago, mag-underground lang sila. Kaya dapat pag-aralan mabuti kung talagang kaya bang i-ban, no, ang uh, online gambling at mayroon teknolohiya para i-ban ang online gambling.
And uh, not to mention, Senator, feasible ho ba? Kasi um, from what uh, we heard ho, no, billion-billion ho yung uh, pondo na nanggagaling sa online gambling. So kaya ho ba ng gobyerno na talagang mawala itong uh, pondo na ito na nanggagaling sa online gambling?
Tingin ko naman pag nawala ang online gambling, ang tao eh magsusugal pa rin pero pupunta na sila sa mga casino. At uh, nakikita ko kasi na sa datos na kinakain lang ng online gambling yung uh, kita ng mga casino. Kaya hindi rin to fair, no? Dahil yung mga casino nagtatayo ng kwarto, meron silang empleyado, meron silang uh, restaurants. Uh, itong mga online gambling, isang kwarto lang to at iilan lang yung empleyado. Kaya uh, nakikita ko na parang hindi rin patas, hindi fair, no, na itong online gambling kinakain niya yung kita nitong mga yung tinatawag nating uh, land-based or brick and mortar casinos.
And yun nga ho, not to mention, nalulugi na daw talaga itong mga uh, uh, on-site na mga casinos, no? Sir, you advocate, Senator, you advocate for yung stricter regulation ho, no, ng uh, online gambling.
Correct, correct.
Paano nito babaguhin ho yung kasalukuyang panuntunan sa online gambling sa bansa? Ano ho yung mga salient provisions ho na gusto ninyo ho nga ipanukala ho dito?
Unang-una, tataasan natin yung edad, no, to twenty-one years old. Pangalawa, magkakaroon ng mahigpit na know your client uh, capability. So, ibig sabihin, dapat may biometrics, picturean mo ka mo, pakita mo yung national I D mo. Uh, pangatlo, uh, yung, yung minimum bet ay ten thousand pesos. So, hindi pwedeng uh, maliit lang ang uh, pagtaya mo. Uh, importante na uh, mayroong minimum bet dahil ngayon piso, twenty pesos, pwede ka nang tumaya. At uh, yun na nga, doon sa aming uh, proposal, mayroong uh, delinking rin, hindi na pwedeng i-link yung uh, online gambling sa ano sa e-wallet at sa savings account.
Alright, sir, maganda ho yung mga, yung mga panuntunan ho na iyan, no? Senator, naghain ho kayo ng uh, panukalang batas nitong nakaraang buwan ho, no, na naglalayong i-ban ang gambling sponsorships sa mga public events at uh, campaign contributions. Maaari niyo ho bang ipaliwanag ho ito sa ating mga taga-subaybay?
Ah, oo, dahil uh, parang ano yan, eh, parang sigarilyo, 'di ba? Binand yung sport sponsorships at advertising sa mga uh, ng sigarilyo. So ganun rin sa sugal, no? Lalo online gambling. Kaya maganda rin yung ginawa ng PAGCOR na pinababa na lahat ng mga advertising ngayon galing sa online gambling. Ngayon wala na akong nakikita. Uh, pero dapat gawin ng batas to para hindi maengganyo yung mga, lalo na mga kabataan na pumasok sa pagsusugal.
Eto sir, pang uh, huli na lamang ho, no? May mensahe ho ba kayo doon sa mga tumatangkilik sa online gambling na maaaring maapektuhan itong mga panukalang batas at sa taong bayan ho na sumusubaybay ho sa isyong ito?
Uh, unang-una sa lahat, talagang nagkaroon ng pagkukulang ang gobyerno pagdating sa regulasyon. Kaya ngayon ay kinakalampag na namin ang PAGCOR, ang B S P, na magtrabaho naman sila pagdating sa regulasyon dahil uh, base dun sa datos, pinakita namin thirty-two million na ang uh, tumataya sa online gambling. Halos kalahati ng adult population natin ay naging sugalero na. Uh, pag hindi natin pipigilan to, aabot to ng isang daang porsyento. At uh, dito tayo magkakaroon ng malaking problema pagdating sa uh, moralidad at sa lipunan na rin natin dahil uh, mababaon sa utang marami sa ating mga kababayan.
Alright, uh, maganda ho nga talagang uh, tutukan ho ito ng uh, gobyerno ho natin. Maraming salamat ho sa inyong oras, Senator uh, Win Gatchalian.
Maraming salamat, Attorney Danny. Thank you.
Si Senator uh, Gatchalian ang uh, chairman ng Committee on Finance. Sa pagbabalik ng uh, usaping legal, uh, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungan legal. Mag-text na inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating uh, programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang usaping legal matapos lamang ng ilang paalala.